Okay. So sa previous video natin, in-explain natin yung mga iba't ibang Hello, kamusta kayong lahat? Welcome sa isang edisyon ng Ser. Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Ser. Lupheht at ngayon pag-usapan natin ang piecewise functions. Paano to ina-evaluate, paano to ina-analyze at kung paano ito i-graph. Okay.
Okay.
So sa previous video natin, in-explain natin yung mga iba't ibang types ng functions. Ngayon, mag-focus tayo sa piecewise functions. So yung piecewise functions ay binubuo siya ng two or more functions na magkakakabit. Okay? Kaso nga lang, magkakaiba ang kanilang y values, no? Yan. So makikita natin sa graph yan mamaya. So dito, kung papansin niyo, ang piecewise function ay binubuo dito ng isang linear equation or linear function. So sinulat ko siya dito, ito siya, f of x is equal to x plus 3, ito yon. Okay, and then yung isa pang function ay f of x is equal to x squared plus 4. Now, meron tayong makikita mga conditions dito. Gagamitin lang daw natin tong x plus 3 kung yung value ng x ay mas malaki sa 2. So, parang may if yan dyan. And then, gagamitin naman natin yung x squared plus 4 kung mas maliit naman or equal sa 2 yung value natin. Okay? So, by this time, kuha na po tayo ng calculator and mag-solve na tayo. Okay. So, yung negative 1 po ba? Siya ba ay mas malaki or mas maliit kay 2? Okay? So, siya ay mas maliit kay 2, kaya ang gagamitin natin ay itong x squared plus 4. Okay? So, kuha tayo ng calculator, palit mo dyan sa x ay negative 1. Okay? So, we have, and currently, gumagamit po ang calculator, no? Negative 1 is squared. So, madali lang naman yon plus 4, that is 5. So, 5 yung sagot dito. Lagyan na natin dyan. So, ito pong table of values natin, i-graph natin siya mamaya dito sa AutoCAD, no? Yan, AutoCAD 2015. Ginagamit ko. Okay. So, lipat tayo dito sa kabilang side ng table of values natin. So, we have 5 here. So, yung 5 naman ay mas malaki sa 2. So, meaning, ang gagamitin natin ay x plus 3. So, if x is 5, so 5 plus 3, we have 8. Yan. Kahit di na i-calculator yon. Okay, so lipat tayo sa gitna. Yung 2. Yung 2 naman po natin ngayon ay Siyempre, yung x natin equal to 2, no? So, pwede natin gamitin directly itong x squared plus 4. So, if you're going to substitute 2 dito, 2 squared is 4 plus 4, that is 8. <clears throat> Okay, proceed tayo, 0. So, sa 0, yan ay mas maliit sa 2. So, ito ang gagamitin natin. So, palit natin dito, 0. So, 0 squared is 0 plus 4, that is 4. Okay. Followed by the next 1. Next value is 1. So, gagamitin natin yung 1. So, 1 squared, that will become 5. Okay. So, dahil mas maliit yung 1 sa 2, so 1 squared is 1 plus 4, that is 5. Parang dito yun sa baba. 1 squared, so 5 yung sagot dito. Okay, so 3. Ang 3 ay mas malaki sa 2. So, 3 magiging greater than 2 yan. So, 3 greater than 3 is greater than 2. So, 3 plus 3 is 6. Yan. So, yun, ganun lang po lagi paulit-ulit. Basta mas malaki yung value ng x doon sa 2. So, gagamitin natin itong x plus 3. Now, yung 4 mas malaki din siya. So, 4 plus 3 is 7. Okay. Ngayon, kompleto na ang ating table of values. Tayo na at mag-graph. Okay. So, kailangan aware tayo kung ano yung function mismo. Take note na ito, kapag mas malaki na daw siya, yan ay linear function lang. So, let's create a line here sa AutoCAD. So, line. Then, pwede kong directly ilagay yung ating points, no? So, take note na kapag greater than 2, ito po ang ating mga values. So, we have 3, 6. Okay, so 3, 6. Okay, so makikita nyo yan dito sa AutoCAD na nandito siya huminto sa 1, 2, 3, and then paakyat 6. Followed by 4, 7. And then followed by 5, 8. Okay. So, ayun na yun. Ito na mismo yung line natin. Okay. <clears throat> Now, if we're going to continue this, ang kasunod naman nito ay itong 2, 8. But take note, itong 2, 8 natin ngayon ay dito na siya sa parabola. Okay? So, this pertains to parabola na. Okay? So, yun ang gagawin natin dito. So, let us plot this. So, pag pinlot natin to, we're going to use a spline. Yan. Okay, so yung first point natin ay nasa 2, 8. Okay, so nandito na punta ang 2, 8. Okay. Then, this will be followed by 1, 5.
Okay, so makikita nyo bumaba siya, no? Then 1, 5 is followed by 0, 4. 0, 4. Okay? And then, yung 0, 4 ay followed naman ng negative 1, 5. Yan. And then, pwede natin i-press yung enter. Okay. So, ano pong mapapansin natin dito ngayon? Ito na po yung mismong piecewise function natin. Okay? Now, mapapansin nyo po, itong 3, 6 ay nandito lang. So, ang ginagawa natin ay kailangan natin niyang i-extend papunta dito sa part na to. Yan, dyan sa part na yan. However, nung in-extend natin siya, ito po ang susunod natin gagawin. Okay. Ang susunod po natin gagawin ay gagamit tayo ng open circle. Okay. Yan. And para naman po dun sa kabila ay gagamit tayo ng closed circle. Yan. Okay, so explain natin bakit tayo gagamit ng open and closed circle. <clears throat> Yan. So lagyan ko muna po ng mga kulay ito para bago tayo magpatuloy. Okay, so gagamit ako ng hatch. Kung gusto niyo matuto ng AutoCAD, so sa next mga tutorials natin, gagawa tayo ng mga video tutorials para sa AutoCAD naman. Okay. So gawa lang muna tayo ng kulay. Maximize ko muna po yung AutoCAD. Okay. So pakita natin lahat. Hatch creation muna tayo. Okay, solid. Ayan. Ayan, naging violet pa yung kulay. Wait lang. Ulitin natin. Ang gawin natin black. Okay. So dito po, bakit siya naging piecewise function? Remember, yung parabola po ay nag-extend pa rin po yan, no? Continuous pa rin po yan. So lalagyan ko ng line. Then lalagyan ko rin siya ng line dito. Yan. Ibig pong sabihin na itong parabola natin mag-extend papunta doon. However, dito sa part na to, mapuputol siya dyan. And then magiging kadugtong niya po ay nasaan. Ito yung kadugtong niya po. Itong part na to ng line, ko-connect doon. Ayan. So, as you can see, buo pa rin po ito. This is the other part nung parabola and then papunta siya doon. And then, close siya dito. So, ipapares mo siya dito sa open dito. And then, mabubuo pa rin. Meron pa rin tayong arrow papunta doon at may arrow din tayo papunta doon. Okay. So, ano pong ibig sabihin nitong open circle at anong closed circle? So, balikan natin yung ating dinidiscuss dito.
<clears throat> So dito po, yung closed circle, gumamit po tayo niyan, ibig sabihin, dahil dito po yan sa symbol na less than or equal to. Then, kapag greater than or less than lang po ang ginamit natin, open circle lang po ang ilalagay natin. Okay? So, huwag niyo pong kalimutan yon. Kapag less than or greater than lang ang ginamit natin, open circle po tayo doon. Ibig sabihin po nun, hindi siya kasama sa solution or hindi siya kasama sa values ng x. That's why yung point natin ay nasa 3, 6. Dito po yung 3, 6, di ba? So, ito pong 2, 2, 8, hindi po ito 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, yung 2, 5 po, hindi po yan kasama. Ngayon, kaya natin siya in-straight, it's because straight line po kasi ito. No? And then, yung kadugtong niya ay nandoon sa taas, sa 2, 8. So, ganyan po ang example ng piecewise function. So, nandyan ang kanyang solution and nandyan din ang kanyang graph. So, sa piecewise function po na ito, meron tayong line, meron tayong parabola. Okay, so huwag niyo kakalimutan sa piecewise function, dapat dalawa lang po yung kanilang arrowhead. So, meron ka from the, papuntang left or papuntang right. And dapat isa-isa lang po ang value nila sa bawat x. Yan. Kasi po kung magiging parehong dark ito, so lumalabas at a particular value of x which is 2, meron tayong dalawang value ng y. Ano yun? Itong isa is 1, 2, 3, 4, 5, and then yung isa is 1, 5, 6, 7, 8. Yan, 5 and 8. So, hindi na po function yon dahil yun ay one-to-many correspondence. Yan. So, meron tayong video tutorial about sa correspondence naman. Okay? So, gagawa pa tayo ng mga video tutorials para sa piecewise functions. So, for now, ito lang muna. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga napanood nito. At this is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema meron solusyon. Dapat tayo maging solusyon para iwas konsumisyon.